Noong Setyembre 10, 2025, isang nakagugulat na trahedya ang yumanig sa Amerika. Si CharlieKirk, isang kilalang conservative commentator as co-founder ng Turning Point USA, ay binaril habang nagsasalita sa Utah Valley University sa Orem, Utah. Habang nasa entablado siya para sa kanyang American Comeback Tour, mga bandang alas 12:20 ng tanghali, sumasagot siya sa tanong tungkol sa mga mass shootings nang biglang umalingawngaw ang putok ng baril. Tinamaan siya sa leeg at agad na bumagsak. Mabilis na nagsilikas ang mga tao at nagsimula ang kaguluhan. Dinala siya agad sa ospital pero kalaunan ay binawian ng buhay. Ayon sa mga autoridad, ang putok ay nanggaling sa bubong ng isang gusali sa loob ng campus, ilang daang yarda ang layo. Nakita ang isang bolt-action rifle na iniwan sa lugar at natagpuan din ang mga bakas ng sapatos, palm print at forearm print. Naglabas ang FBI ng surveillance video na nagpapakita ng isang lalaki na tumalon mula sa bubong matapos ang pamamaril at mabilis na tumakas. Ngayon, patuloy ang manhunt at nag-alok ang FBI ng hanggang $100,000 na pabuya para sa impormasyon laban sa salarin. Naglabas ng pahayag ang mga politiko mula sa magkabilang panig, sabay-sabay na kumondena sa insidente. Ngunit higit sa lahat, muling sumiklab ang usapan tungkol sa political violence at kaligtasan ng mga pampublikong personalidad sa Amerika. Sa social media, kumalat ang mga graphic na video ng pamamaril na naging dahilan ng panibagong diskusyon. Dapat bang higpitan ang kontrol sa content online? Hanggang ngayon, hindi pa rin malinaw ang motibo ng pamamaril. Political ba ito? Personal? O may mas malalim na dahilan? Ngunit isang bagay ang malinaw, nananatiling hamon ang seguridad sa mga pampublikong pagtitipon at ang panganib ng karahasan laban sa mga kilalang personalidad. Ang kaso ni CharlieKirk ay nag-iiwan ng mabigat na tanong: paano natin mapipigilan ang ganitong uri ng karahasan sa hinaharap?